Hindi ko po kailangan ng pera.
Nandito kung taga-Samar ka.
Pumunta ko dito yung asawa ko, may asawa na iba. Anak kasi ako maliliit. Dua.
Ilang taon?
Anim at saka tatlo.
Pag hindi ka nakauwi dito ka magpapasko mag-isa mo. May surprise ako sa'yo. Ito yung ticket mo. May nag-comment? Okay. Actually, this video, nung December pa ito, at hindi ko na talaga dapat i-upload. Gusto ko siyang i-share dito dahil sobrang unexpected and sobrang nakakaantig ang kwentong ito. At ang nagpa-special lalo ng Pasko ko noong 2024. Yeah, ano ulam mo? Ano yan? Anong ulam mo?
Binigay din sa akin.
Binigay lang sa'yo? Ba't ka kumakain dito?
Hindi ako taga rito.
O, taga saan ka?
Samar.
Nandito kung taga-Samar ka.
Pumunta ko dito yung asawa ko, may asawa na iba.
Paano mo nalaman?
Pinunta ko sa trabaho niya. May kinakasama na iba.
Kanina lang?
Ano na ako dito, isang linggo na ako mahigit, di na ako makauwi kasi wala na akong pamasahe.
Hala, kuya.
Pumunta ako sa pulis, di naman ako tinulungan.
Naku naman, kuya.
Kaya, naghingi na lang ako ng pagkain.
Pasensya na. O kuya, kumain ka muna ito. O. Kano ba masahe mo pa uwing Samar?
1.8 lang po, kahit pasakay lang po sana ako ng bus.
What?
May anak kasi ako maliliit.
Ilan ang anak mo maliliit?
Dua.
Ilang taon?
Anim at saka tatlo.
Pag hindi ka nakauwi dito ka magpapasko mag-isa mo. Kailan mo gustong umuwi?
Kung may pamasahe lang po sana ako, uuwi po sana ako bukas.
Alam mo, kuya?
Mark po.
Mark, anong pinagagawa mo na dito sa Maynila?
Wala lang, nangangalakal lang ako just para makabili pagkain.
May kinita ka naman ngayong araw.
Meron, 50.
So, anong nag-udyok sa'yo na puntahan yung asawa mo dito?
Yung mga anak ko kasi naghahanap ng mama.
Ah, namimiss din. Pinuntahan mo lang talaga dito? Hindi
Opo, kasi ano na siya dito, 2 taon mahigit.
siya nagpapadala.
Nagpapadala nung una, tapos nung ngayon lang 2024, nung March lang, hindi na nagpadala.
Gusto kitang tulungan, pero masisigurado mo sa akin na uuwi ka, ha?
Hindi ko po kailangan ng pera, kailangan ko lang po makauwi lang ako.
Ticket lang. Gusto mo samahan kita? Tara. Dito ka lang, ha? Huwag kang alis, Kuya Mark. Ha? Dito ka lang, promise? Oh, sige. Kuha lang ako ng pamasahe natin. Ha?
At po.
Excited ka na umuwi?
Ilang years na kayong mag-asawa, kuya?
Ano, 7 taon na po mahigit.
2 years kayong ano, magkalayo.
Opo.
Hindi niya alam na uuwi ka dito, kuya.
Hindi po.
Ah, parang sinorpresa mo.
Kasi wala na kaming contact sa kanya.
Ah, hanggang...
Nakiusap po ako sa ano, sa barangay kaso di man ako tinulungan kasi hindi man ako butante din eh.
Wala ka bang telepono, cellphone, ganun?
Meron ninakaw.
Yung cellphone mo?
Doon sa kabila natulog ako sa may ABS-CBN.
Kaya hindi ka na din makakontak sa probinsya. Kasi doon sa probinsya, hindi ka nawawalan ng pagkain, ano?
Hindi po binibili pagkain doon. Hindi katulad dito.
Oo, di ba?
Binibili lahat. Doon, minsan naranasan ko di kumain.
O, ilang araw.
Yung dalawa, kasi nahihiya man ako.
Catbalogan Samar po. Alas 10. Alas 10. Na umaga? Wala daw eh. Bukas pa alas 10.
Sa mga oras na to, balak nang tumambay at magantay ni Kuya sa terminal magdamag.
At
Kaya naman minabuti na lang namin na mag-check-in siya nang sa gayon ay makapagpahinga na rin siya hanggang kinabukasan.
isip mo pa rin yung asawa mo, syempre.
Po, minsan
Masakit pa rin.
nakita ko ano, may overpass. Minsan gusto ko nang tumalon.
Ay, hindi.
Pero inisip ko naman yung anak ko, yung dalawa.
Hindi. Huwag mo isipin yun. Mas madali mag-move on sa taong niloko ka. Diba? Niloko ka eh. Wala kang panghihinayangan dun. Ang taong manloloko, hindi mo kailangan panghinayangan. Bigyan mo ng oras yung sarili mo. Basta huwag kang mawalan ng pag-asa, ha?
Pumapasok sa isip ko, dapat sana hindi na lang siya, tumawag na lang sana na huwag ka nang pumunta dito, ikaw na lang makapagbantay sa mga anak mo dahil may asawa na ako.
Para
Okay ko dito ko naranasan, hindi ako kumain.
mahalaga, nalaman mo yung totoo. Malaya ka nang ipagpatuloy yung buhay mo ngayon. Madami pang mangyayari sa buhay mo.
Anak ko na lang po asikasuhin.
Oo. Nakakabisado mo papunta. Hello, good morning. 6 na nga ng umaga. Sobrang aga. <laughs> Hindi ako morning person pero ayan na nga. Agahan natin kasi baka maubusan tayo ng ticket.
Maaga pa lang ay sobrang daming tao na rin talaga dito sa terminal. Gaya ng sabi ng kuyang guard, dagsaan ngayon dahil uwian ng mga taga-probinsya. Kaya naman kahit maaga ay kinakabahan pa rin ako kasi baka madelay ulit ang pag-uwi ni kuya.
I'm so happy guys. May nakuha tayong ticket. Kaya puntahan na natin si Kuya sa hotel. Dito na tayo. May surprise ako sa'yo. Ito yung ticket mo. Tama na tayo. Bili tayo ng mga pwedeng gamitin ni Kuya sa kanyang damit para naman fresh siyang uuwi sa kanila. Ito, bili tayo ng coat ni Kuya mamaya. Kuya, ito mga pamalit mo.
Kaya natin si Kuya kahit mga tayo ng pinya, favorite ko to. May asin. Si Kuya, pogi, oh. Yung jacket mo, Kuya. Asan yung jacket mo? Dito? Ready ka na? <laughs> Ayan, nakangiti na si Kuya. Tara na din. Saan mo gusto kumain? Dito na tayo, mas malapit, ano? Hirap din sa Manila, no? Huwag ka nang babalik dito. Nakakapagod dito.
Bagamat ngumingiti-ngiti na, mababakas pa rin sa mga mata ni Kuya Mark ang kanyang lungkot.
Ano nararamdaman mo ngayon?
Masaya dahil tinulungan mo ako para makauwi, makita ko ang anak. Kasi isip ko, dito na yata ako magpapasko.
<laughs> Halos hindi mo alam kung kailan ka makakauwi, Kuya.
Walang kasiguraduhan. Kailan ako makakauwi? Kasi kailangan yung anak mo na masikaso ko.
Totoo. Mas kailangan ka ng mga anak mo, ano?
May tumulong sa akin na tao. Hindi kita makakalimutan dahil kung hindi sa'yo, hindi ako makakauwi. Salamat ako sa'yo. Nabangka kita kauwi ako. Siguro, hulog ka ng langit na nakita kita doon.
Mahigit 18 oras ang biyahe ni Kuya Mark papuntang Catbalogan, Samar. Kaya naman minabuti muna namin kumain bago pumuntang terminal.
Wala pa rin. <laughs>
Sa ano pa lang daw, Tiaong, malayo pa yun.
Ito na pala yun.
Nagpapasalamat po ako. Hindi dahil sa'yo, hindi po ako makakauwi. Kaya makauwi na po ako, nakikita ko na po yung mga anak ko. Thank you po. Maraming salamat.
Oh, huwag ka na umiyak. Oh. Thank you. Mag-iingat ka.
Susubukin talaga tayo ng mundong to ng mga problemang hindi natin inaasahan. Sabi nga nila, masakit mang isipin, pero madalas, mga mahal pa natin sa buhay ang bibigo at mananakit sa atin. Pero bangon, kapit sa Maykapal, tumindig at lumaban, dahil hindi matutumbasan ng sakit ngayon ang nakalaang regalo sa'yo sa iyong pag-ahon.